Kasi sa amin di nasa
Di, puputulin ko na lang. Hello guys! Welcome to Philippines!
Day 2!
This is our day 2 here in the Philippines.
Mag-hi ka doon kay dating mo.
Bali, ano kami, on our way to my
To my hometown.
In-laws. To my in-laws. Actually, si ano lang yan, si Biana ang lalaki. Sila yung daming dadala.
Una sa listahan.
From ano kami, from Batangas to San Pablo, Laguna. Una sa listahan, si Biana, tapos pag uwi namin, daan naman ako dun sa Calamba.
Ngayon?
Manonood kami si Renata.
Ngayon?
Panging gabi meron.
Ganito na yun. Ay, hindi na siya.
Malaman, malaman. Eh, ako nakaganto lang ako eh. Okay lang yan.
Ano si Renata?
Battle of the Band. Yung mga musiko, mga sa school.
Ano pa yan kila daddy na <laughs> may mga ganun pa sila.
Kayo na lang manood.
Ah, hindi sasama. Pag hindi ka manonood, syempre, hindi na rin kami manonood.
Pakamusta na lang kay na Tita Bel.
Okay.
Payakap kayo.
Ay.
Alay, sumama ka lang, dami mong bilin. Na, sama ka na para makita mo si Yuan.
So guys, see you later pagka kami ay San Pablo na ha. I wanna believe in everything that you say.
Hindi naman ako makakatulog niya rin.
Okay.
Nagkape.
Eh! Ikaw ba na tinatalaban o hindi ka naman tinatalaban?
Naitanda mo.
Saan mo nakalagay yung natin, mama? Sa ano, no? Sa air cargo?
Hmm. Oo, din iba na ang buko pa, simento na.
Yan, ulit, game.
So yan guys, dumaan kami dito sa aming paboritong bilihan ng bibingka. Dito sa San Rafael to, no?
San Nicolas.
Ah, San Nicolas. Part na rin to ng San Pablo. Then mamaya dadaan kami sa bayan ng San Pablo. Hindi yan malilimutan ni Mamita, yung bibingka ni Baby. <laughs>
Hindi, pag minsan wala yan, doon tayo nakakabili. Nanay. Kabila.
Daddy.
Oh, ito na yan. Ay, tinanggal na yung isa dito.
Hindi, banda doon yung isa eh, di ba?
Hindi, dito tabi yan eh.
Ayan, oo, wala.
Wala na, oh.
Kuya, kayo na lang ang nagtitinda ng bibingka, ano? Wala na yung iba?
Naghahanap ako ng mga pwesto po.
Ay, hindi na to.
Opo.
Ah. Salamat sa tawad, ha?
Sukli, sukli.
Oh, meron, meron. Salamat sa tawad. Wala.
Pakita mo yung bibingka.
Thank you po.
Okay, salamat.
Pakita mo muna.
So guys, this is the bibingka. <laughs>
Ganito na lang po siya kalaki yung 12 ngayon. Dati malaki pa. Maliit na nga.
Pero mainit siya, guys.
Yan.
Yan ang bibingka.
Freshly cooked.
Ang isang ganitong kalaking bibingka ngayon ay 12 pesos na. So dati 10. Ngayon ay 12 na. So it's still okay. Pero okay lang na lumiit siya. Pero sana hindi nawawala yung sarap. Kasi yun ang binabalik-balikan eh. Yung sarap.
Sige na, bite na. Sarap.
Lasang bibingka.
Kain tayo ng bawal paminsan-minsan.
Masarap, mainit.
Yun, nagagawa na yung mag-inay. Give me daw, give me. Anak, ari pa anak. Oh. Ingat lang, mainit.
So ayan guys, andito na tayo sa San Pablo. We are on our way to my father-in-law. Ano tayo? Bayan ng San Pablo. Going to Liliw.
Shit, tilig na.
Aba, bago to ah, 8 Cafe.
8 Cafe.
Cafe.
Ano eh, kape rin niya. <laughs> Ganda ng ano nila.
Ah, si Daddy.
8 Cafe.
Lechones. Chavez.
Special lechon.
Ito ang aking way pa uwi araw-araw before.
Abo,
Kanyang lupang sinilangan.
Aking hometown.
Sarap ng kape.
Masarap talaga yung kape.
Ano nangyari dun sa ano yun?
Bili ulit tayo niya. Ayun, ang ganda ng ano na. Shih Tzu yun. Ah, Shih Tzu ba yun?
Hindi yung Shih Tzu. Ano yun, Pomi?
Oh,
Pomeranian, me, magkano yon?
Mahal din na.
Mahal din, pero depende siya nagbebenta.
Bulldog ang bibilhin ko.
Oo.
Wag yun.
Paalpasan ko lang. Yung si Kasha, aso nila. Aso nila, mama. Kunin mo.
Uy, kanila yun.
A few inches later.
Tinanggal mo na.
Hello guys! Yan guys, oh, nauna na sa Pilipinas!
Wala na sa
Welcome Philippines!
Sa loob, sa loob.
Meron. Okay lang Hindi ko hindi na kita makita.
Sumama na, sumama na. Lakas ng ulan. Ano ba sa Ate Sen? Okay, nakatulog na!
Nasa si Graham? Tulog.
So yan guys, oh, di ba? Yan ang masarap sa Pilipinas, sa lakas ng ulan. Kaso hindi ka naman pwedeng basahin ang aking mobile.
Uy, iwanan mo na lang yung ano.
Asasin na. Dali, natitila na!
Ano daw? Hindi ka liligo? Ha? Buksan pinto! Ligo tayo sa ulan! Ano si Daddy? Ay. Magsando muna siya. Daming mangga. Yan oh, kita nyo? Daming mangga oh. Uy, may nalaglag na mangga. Kunin natin. Nalaglag na yung mangga oh. Yun, si Ining, tsaka ang Daddy. Sumimot ako mangga, oh.
Biko. So ayan guys, so nakakapa kami ng mangga.
Meron pa doon?
Saan?
Ayun, oh.
Ano, kanila na yan.
Ito kasi na ano siya eh.
Nasa bakuran na nila.
Ito napingak siya. Tingnan mga luma. Yan, dami pang bunga eh, sa taas.
Sarap sa probinsya. Guys, ang sarap sa province.
Bumalik na si Ineng.
Bumalik na.
Nakapayong ako ganong camera, pero naliligo din ako.
Tama na yan.
Yan.
Tama na yan. Mag ano ka na, mag-outro ka na.
Outro ko na para ma-enjoy ko yung aking pagligo.
Habang hindi mo ulan.
Bagong lagay ni Daddy na sticker. Yan. Tingnan natin yung tibay ng sticker na to. Kasi itong sticker niya, napakatagal na to. Shout out, Pichi. Yung sticker mo, walang kupas. Yan.
Guys, ito naman ang aking bagong baby.
Yan si KaToto's TV.
Si Maika. Wala na si Snow White, si Maika naman ang aking kapiling. <laughs>
Yan. Ah, baka shampoo.
Mami, lagay mo nga yung buhok mo sa unahan. Pababasa yung KaToto's TV. Tigil ka muna, tigil ka muna. Ah, lakad.
So yan guys, kanina naliligo ako sa ulan. Pero dahil sa kagustuhan ko makapag-video, eh, nagpayong muna ako guys, nagpayong muna ako.
Wala daw kasama si Inay, hatid niya lang tayo. Ang ganda. Zoom mo kaya?
Ang lakas ng ulan!
Pero hindi sapat.
Dahan na, baka tayo mabuslot.
May bulsa ka? Ang Domingo.
Ang lamig! Lamig! <laughs> So ayan guys, bali, second day pa lang namin dito sa Pinas. Pero nakapaligo agad kami sa ulan, di ba?
Second day. And
Sarap! Ang tagal namin hindi nagawa to. Kasi every time na uuwi kami, parang sana sa panahon, no? Sa Oh, sana sa ganitong panahon.
Summer ata.
Sige, no, nakapaligo na kami sa ulan. So ayun guys, hanggang dito na lang muna ang ating video at ako'y giniginaw na. Siyempre sa mga bago sa channel namin, please subscribe KaToto's TV at pakihit yung ating notification bell para updated kayo sa ating mga video. Okay guys, bye-bye! Uy, basta! <laughs> Di ako mamay! Huwag kang masisira ang mama!